Unti-unti na ngang nararamdaman ang bagsik nitong Super Typhoon Uwan sa probinsya ng Aurora. Nakataas na nga ang signal number 5 dito sa Baler at mga katabing bayan. Nagngangalit na dagat ang gumising sa mga residenteng nakatira sa mga coastal community ng Aurora kaninang umaga. Hindi lang malalaki kundi malalakas ang mga alon na humahampas sa dalampasigan. Sa tindi ng mga alon, napatakbo na ang ilang residente. Ito, may video kami niyan kanina na muntik abutan ng tubig yung mga residente dahil sa takot ay nagsitakbuhan na nga sila. Isinara na ang Baler Baywalk kung saan ako nakatayo ngayon, maging ang Ampere Beach sa Barangay Gupa sa Dipaculao dahil sa malalaking alon. Sa bayan ng Dingalan, halos anurin ang mga tricycle na nakaparada sa gilid ng kalsada. Kita sa video ang malakas na hampas ng mga alon. Ramdam ang kaba sa boses ng uploader.
Isa ang Catanduanes sa mga lugar na isinailalim sa signal number 5 dahil po sa bagyong Uwan. Ramdam na nga ang malalakas na hangin at ulan doon ngayon.
Zero visibility na rin sa ibang bahagi ng probinsya. Para sa iba pang detalye, makakausap natin si Roberto Monterola, Operations and Warning Officer ng Catanduanes Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Sir Roberto, nako, parang hindi ko ata kayo mabati ng magandang hapon eh, no? Pero pakilarawan na lang po ang sitwasyon dyan ngayon.
Sa ngayon po, kumbaga humupa na yung ating bisitang bagyo. At mayroon din pong mayroon pa rin panakanakang paghangin, pero wala na po yung ulan. So bali siguro lumipas, umalpas na sa amin yung bagyong Uwan.
Alright. Kanina po, anong oras, Sir Roberto, nagsimula yung hagupit, yung bagsik nitong bagyong Uwan dyan po sa Catanduanes? Kasi sa inyo po una naglandfall eh.
Opo, kanina po naramdaman namin na nagsisimula na siya ng alas 3 pa lang ng mga madaling araw hanggang inabot po ng alas 9 yung hagupit niya, hanggang alas 10, humahagupit pa rin po siya ng malalakas na hangin na may kasama lakas na ulan. Hanggang po pagkatapos namin kumain ng tanghalian, yun, nagsimula na siya mag-die down.
Pero yung intensity niya po, nakikita po namin itong mga video, ang lakas ng hangin, talagang yung mga puno eh talagang parang pamaypay, ano, na winawasiwas. Ganun po ba kalakas yung ano yung intensity sa inyo na naramdaman niyo, and can you compare it to past na naranasan niyo? Ito na ba yung isa sa pinakamalakas?
Hindi po, ito si Uwan na medyo kung ikukumpara siya dun sa pinakamalakas na naramdaman namin dito, medyo hindi pa siya gaano kalakas. Kasi nakikita pa namin yung mga puno na kinakaya pa ng ano, lalo na puno ng niyog, kaya kinakaya niya po. Yung mga nagdaang bagyo, simula kay Rolly mismo, kung i-describe natin yung puno ng niyog, na-twist siya. Ila. Ayun. So natitwist siya from left, babalik siya doon sa right, tapos siya. Lahat ng kanyang mga dahon ay hindi naman na naaalis pero nandun pa rin sa ano na, nakalaylay na.
Pero pagdating naman po sa
Ganun po kalakas yung mga
epekto po kaya ng ulan, may mga pagbaha po ba sa ilang lugar dyan?
Sa ngayon na ano namin, na estimate namin kasi dito sa mismong sentrong bayan ng Virac kung saan na yung kumbaga yung pumailalim sa amin itong hangin na galing kay Uwan. Baha na rin po yung ano, yung mga dating binabaha dito, lalo yung group, yung barangay, dalawang barangay ng Gugun dito sa sentro ng bayan. So sa mga Facebook post po ng mga citizen natin, yung mga community natin, halos lahat ng po na pong bayan ng Virac ay ng Catanduanes, may mga pagbaha pong naganap.
Meron na ho ba kayong na-monitor kung gaano hanggang gaano kataas yung tubig baha sa ilang lugar?
Hindi po natin ma-measure pero yung pinakamataas na, pinakamalalim na baha dito sa itong sinasabi kong Gugun ay hanggang dibdib po yung ano niya, yung pagbaha niya.
Dibdib. Medyo mataas yun, ha? Hanggang, oo, abot dibdib.
Opo. Umabot po sa signal number 5, yung pong nakataas na tropical warning signal po sa inyo. Pero I'm sure, Sir Robert, nakapaghanda naman po ang Catanduanes, ano? Dahil, I mean, the past 3-4 days ay talaga pong nagbibigay naman po na ng paalala ang PAGASA. So wala naman po tayong nakikita ang mga kababayan natin na nanatili sa kanilang mga bahay, yung mga matitigas ang ulo. Lahat naman po ba ay nailikas, nasa evacuation centers?
Opo, yung ano po, yung directive po ng DILG na pinatupad ng aming gobernador, ano po, hapon pa po, ipatupad na yon. So nagkaroon na po ng hindi lang mandatory, yung mga matigas ang ulo, forced evacuation na po ang ginawa. So katulong na natin ang mga law enforcement natin para kung sumunod sila. Pero wala naman pong nag-resist at nasa evacuation center na rin po, na sila kahapon pa.
Eh, kumusta po ang supply ng kuryente, tubig? Eh, mukhang maayos naman din po yung linya ng komunikasyon dahil malinaw pa naman po kayo sa amin.
Yung kuryente natin po, yun na, expected na namin to pag ganitong may kalakasan yung bagyo. Yung tinatawag nilang kung hindi naman natumba yung walang maraming tumbang poste, tinatawag nilang preventive shutdown para maiwasan yung disgrasya.
Mhm. Yung balikan ko rin na Sir Robert yung binanggit nyo kanina na yung iba naman ay nasa mga evacuation centers na po. Ano, ilan po ba yung mga pamilya na inilikas at yung isa rin tanong kanina ni Cheryl, eh kamusta yung inyong mga supplies dyan, relief goods, tingin nyo po ba ay sapat pa?
Yung number ng evacuees natin, hindi ko makuha yung ano niya, yung number kasi nandun sa main building ng Capitol, nandun kasi yung command center, nandun yung emergency operation center. Ito sa baba eh, yung IMT, yung Incident Management Team. So, andun yung information, hindi po ako makaakyat kanina para makuha yun. Kasi ang lakas ng ulan at ang lakas ng hangin.
Any initial reports po ng missing or casualty?
Sa ngayon po, wala kaming casualty na nai-report sa ngayon. Pero lang yung buntis na nagpa-rescue para kabuuan niya na dinala ng responding team sa hospital.
May na-report na po bang any landslide na na-isolate ng mga barangay dahil po dito?
Ayun po ang i-assess po natin na hindi pa rin po makalabas kasi malakas pa po ang may kalakasan pa po yung hangin dito. Yung RDANA team natin hindi pa po makalabas. Baka madisgrasya din po.
Yung binabanggit nyo na lang po na hindi pa makalabas, pero just in case may isolated po ba na areas or sa tingin nyo maayos naman sa ngayon kasi kino-compare nyo rin dun sa iba nyong naranasan na hindi naman kasing lala, ano po sir? Pero yung mga daan kaya at pag ganitong klase po ba ng ulan sa tingin nyo, eh madali naman pong humupa yung baha din?
Opo, eh, yung baha naman dito, umuupa lang kaagad basta wala nang sustain, hindi na nagsusustain yung ulan. Unti-unti po yan na maghuhupa at hindi naman po siya pang matagalan pa na pagbaha.
Sir Robert, balikan ko lamang po. Again, sabi nyo nga po, yung peak, ano, yung hagupit ay naramdaman nyo between 8 a.m. to 10 a.m. Sa mga oras na po na ito ay kamusta po ang lagay ng panahon dyan sa Catanduanes?
Sa ganito, wala ka pong makikita nga nagsi-zero visibility na. Kasi yung combination ng hangin sa ulan, yun, puro puti po yung makikita mo sa paligid. At saka yung tunog ng malakas na hangin.
Sorry, I just want to clarify that. Ngayon po ay maganda na ang panahon or nananatiling zero visibility pa rin po?
Mahangin.
Nawala na yung malakas na hangin pero may konting hangin pa at saka konting kumbaga ambon-ambon na lang ito. Ito yan na yung ayun ang nakikita natin na patapos na itong si Uwan.
Kumbaga sinasabi ni Sir, eh, the worst is over na siguro for Catanduanes.
Over, oo.
Pero siguro ngayon kung may iba pa po kayong baka pangangailangan pa dyan or parang panawagan po, may gusto pa po ba kayong sabihin, Sir Robert?
Ayun lang po, sigurado ang assessment natin ito. Yung mga, lalo yung mga ano natin, mga kababayan natin na walang kakayahan mag-imbak ng kanilang mga pagkain para sa ilang araw na itong epekto ng bagyo. Yun po ang tututukan natin na sana mabigyan ng kanilang relief goods yung magiging pinaka bottom line nito. Hindi sasapat po itong na nakaimbak ng PSWD sa DSWD ito. Kukulangin po ito sa kasi province-wide po itong epekto nitong si Uwan.
Maraming pong salamat at ingat po kayo dyan, si Roberto Monterola, ang Operations and Warning Officer ng Catanduanes Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ito yung paulit-ulit na naririnig natin kanina na talagang unang tutumbukin eh, no? Kaya talagang buti na lang yung sinasabi ni Sir na nakapaghanda naman daw sila. Oo, tsaka hindi ganun kalakas yung ine-expect nila na effect.
Alam mo, Ruth, sa mga nakalipas na araw, ang tinitignan na tahak or tutumbukin talaga nitong super bagyong Uwan ay ang Isabela Aurora. Pero doon sa kagabi yata, late night, last night, ano, yung late last night, ay nag-iba ito ng kaunti ng direksyon, bumaba ito, kaya ang Catanduanes ang unang nahit o dito unang naglandfall. Pero baka akalain po, ano, akala ng mga taga-Aurora, Isabela ay salamat sa Diyos at ligtas na.
Ligtas na sila, oo.
Hindi po, mga kapatid, inaasahang magla-landfall ang super bagyong Uwan sa Aurora mamayang gabi.
Alamin po natin ang sitwasyon doon sa live frontline report ni Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, nakikita namin na, nandiyan ka ba sa ano ba yan? Sa may dalampasigan ba? Ayan, gaano kalakas ang ulan dyan ngayon?
Ruth, ramdam na nga ang bagsik ng super bagyong Uwan dito sa Aurora Province ngayong araw. Inaasahan din na dito magla-landfall ang super bagyo.
Binayo ng malalakas na alon ang coastal road sa Sitio Amper, Barangay Gupa dito sa bayan ng Dipaculao. Ilang metro ang taas ng mga alon kaya sumasampa na rin ang tubig mula sa dagat sa coastal road. Makikita rin ang mga bakas ng debris sa kalsada na dala ng malalakas na alon. Ang mga bahay sa tabing dagat, eh, sira-sira na rin. Bawal na rin dumaan dito ang mga sasakyan. Bukod dyan, nagsimula na rin dumami ang mga evacuee sa barangay Lipi. Isa-isa silang binaba mula sa dump truck na sumundo sa kanilang mga sityo papunta sa mga evacuation center. Karamihan sa mga lumikas ay nangangamba sa posibleng pagtaas ng tubig sa ilog na malapit lamang sa kanilang mga tirahan. Bukod dyan, sarado na rin ang ilang mga establishmento dito sa Aurora bilang paghahanda sa pagtama ng Super Typhoon Uwan mamayang gabi. Ruth, sa mga oras na ito, pabugso-bugsong ulan ang nararanasan dito sa Aurora. Pero sa kabila niyan, matataas na alon pa rin ang humahampas sa mga coastal area. Yan muna ang mga latest dito. Balik sa inyo.
Ivan, yung binanggit mo kanina, yung ibang mga inilikas, yung malapit sila sa ilog, ano? Wala naman sa kanilang, sanay na daw ba sila sa ganyang klase ng panahon? Sanay na rin ba sila sa pag-evacuate? Wala namang nagpaiwan doon sa kanilang mga bahay?
Ruth, tama ka nga dyan, no? Tuwing malakas daw talaga yung ulan, eh wala daw silang choice kundi mag-evacuate. No, karamihan nga doon, eh may senior citizen, may mga bata, tayong mga nakita, no? At sinamahan din actually natin kanina yung isang dump truck na sunduin yung ilang pang natitira sa isa pang sitio, no, na sinundo, na dinala rin doon sa ibang evacuation center, no? Pero para sa kanila raw kasi, eh, no choice daw dahil nagbaba na raw ng memorandum yung LGU na kailangan daw silang lumikas dahil nga medyo nasa delikadong lugar sila dahil tabi sila ng ilog at tabi rin sila ng isang bundok. Ruth?
Ivan, ang probinsya ng Aurora ay ang bahagi nito sa latest ano, na ibinigay ng PAGASA. Parts of Aurora ay nasa ilalim na ng signal number 5 at signal number 4. Ramdam nyo na ba yung ganito kalakas na hangin at ulan dyan sa mga oras na ito?
Cheryl, sa hangin, hindi pa ganun kalakas. Pati yung pag-ulan, hindi pa rin ganyan, ganun kalakas yung nararamdaman namin dito sa Aurora dahil mamaya nga inaasahan namin pagpatak ng alas 8 ng gabi, doon hahagupit itong typhoon, Super Typhoon Uwan dito sa Aurora. Pero bukod dyan, eh, para rin sa paghahanda ng mga residente, kahit na yung mga resorts, yung mga surfing camps dito sa Aurora, eh nagligpit na sila ng kanilang mga kagamitan, no? Wala na tayong makita mga turista at wala na rin tayong makita mga kagamitan doon sa kani-kanilang mga first level ng kanilang mga surfing camps, no, para daw maiwasan yung mga damages na pwedeng matamo ng kani-kanilang mga properties. Cheryl?
Alright, maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Ivan Tarinque.
Sa ibang update sa Aurora, malalaking alon na ang humahampas sa dalampasigan. Ilang bahay na ang nasira kaya napilitang lumikas ang ilang residente.
At live mula sa Baler, Aurora, nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles. Gio, alam ko ay ang Baler ay surfing capital, kaya talagang alam mo na malalakas talaga yung alon dyan. Pero ngayon, di ba, may storm surge warning. Kamusta ang lagay dyan?
Ruth, Cheryl, unti-unti na ngang nararamdaman ang bagsik nitong Super Typhoon Uwan sa probinsya ng Aurora. Nakataas na nga ang signal number 5 dito sa Baler at mga katabing bayan gaya ng Dipaculao, San Luis at Maria Aurora. Nagngangalit na dagat ang gumising sa mga residenteng nakatira sa mga coastal community ng Aurora kaninang umaga. Hindi lang malalaki kundi malalakas ang mga alon na humahampas sa dalampasigan. Bawal na ang surfing, swimming at pangingisda simula kahapon. Sa tindi ng mga alon, napatakbo na ang ilang residente. Ito, may video kami niyan kanina na muntik abutan ng tubig yung mga residente dahil sa takot ay nagsitakbuhan na nga sila. Isinara na ang Baler Baywalk kung saan ako nakatayo ngayon, maging ang Ampere Beach sa Barangay Gupa sa Dipaculao dahil sa malalaking alon. Sa bayan ng Dingalan, halos anurin ang mga tricycle na nakaparada sa gilid ng kalsada. Kita sa video ang malakas na hampas ng mga alon. Ramdam ang kaba sa boses ng uploader. Ilang bahay na ang nasira nang tumaas ang tubig galing sa dagat mula po yan sa ilang mga komunidad na aming nadaanan kanina. Napilitan ng abandonahin ng ilang residente ang kanilang mga tahanan. Napalikas ang ilang residente na dinala sakay ng ilang truck ng mga local government unit papunta sa mga ligtas na lugar gaya nga po sa mga evacuation center. Sa Barangay Lipit sa bayan ng Dipaculao, karamihan sa mga bakwit, mga bata at matatanda. Ramdam ang takot sa mga residente na may trauma pa sa Super Typhoon Pepito noong nakaraang taon. Cheryl, sa lagay ng panahon dito sa bayan ng Baler at maging sa buong probinsya ng Aurora, wala pa kaming nararamdaman so far na malakas na hangin, pabugso-bugso ang ulan at halos hindi rin kalakasan, pero that doesn't mean na magpakampante yung mga residente. Sa ngayon, kung makikita mo sa likuran ko, as mentioned by Ruth, ito yung Sabang Beach, no? Sikat ito na surfing spot, pero kung makikita mo ngayon, itong alon na ito, hindi ito ligtas, lubhang peligroso yan. Kaya ipinagbabawal na ang surfing, swimming o kahit Dyan sa gilid ng dalampasigan kasi kapag baka maano ka ng sobrang lakas niya na current maging ng hampas ng alon ngayong gabi o bukas ng madaling araw, posibleng maglandfall itong Super Typhoon UWAN dito sa probinsya ng Aurora. Nauna nang sinabi ng Office of Civil Defense na posibleng umabot sa higit 8 milyong mga residente sa Central at Northern Luzon na posibleng maapektuhan ng superbagyo. Balik sa inyo, Ruth, Cheryl.
Gio, kanina, yung mga pinakita mo na video, may mga nasirang bahay, tapos may mga nagtatakbuhan ng mga kababayan natin. Alam nila na dyan tatama ang bagyo at nasa taas na ng signal number 4, ngayon nga signal number 5 na. Bakit may mga nakikita pa tayong na residente sa malapit sa dalampasigan at bakit meron pang nananatili sa kanilang mga tahanan doon sa mga nakatira sa malapit sa coastal area?
Usually, Cheryl, yung mga naiwan sa mga tahanan ng mga residente, yun yung mga kalalakihan o mga padre de pamilya na nagbabantay sa kanilang mga tahanan at maging sa kanilang mga ari-arian, pero hindi na sila bumabalik mismo doon kung saan nakatayo yung kanilang bahay. Naka-standby lang sila within the area para nga ma-monitor yung sitwasyon. Pero based naman sa observation natin ay madalas naman yung pagronda ng mga pulis, tumutulong na rin yung mga tauhan mula sa Bureau of Fire. May mga taga Coast Guard din tayong nadaanan kanina na paulit-ulit na nagre-remind din, nagpapaalala sa mga residente na lumikas na, maging maingat, maging alerto at huwag magpakampante. Cheryl.
Gio, gusto ko naman tanungin kung nakapag-ikot ka doon sa mga evacuation centers. Yan ba ay malayo doon sa, syempre dapat malayo sa coastal areas, ano? Kamusta ang lagay ng mga bakwit doon?
Kanina dito sa may Mega Evacuation Center sa may Barangay Ipil na isa sa mga nadaanan natin ay may mga modular tents na na nakahanda. Kaya bago pa man dumating yung mga residente, organized na based from my observation yung sitwasyon kanina. Isang barangay per evacuation center sa may Barangay Dipaculao as far as I am concerned. Kasi kanina doon na nagtanong-tanong tayo, limited yung space ng mga evacuation center. Kaya per barangay, yung mga residente per barangay, dinadala sila separately sa mga evacuation center. Although may mga nakita na rin tayo simula pa kahapon na may mga DSWD food packs na rin na naka pre-deployed gaya nga po sa bayan ng Dipaculao. At dito sa Baler ay mag-iikot-ikot din tayo ngayong hapon at mamayang gabi at hopefully nga ay wag nang lumakas itong Super Typhoon UWAN.
Maraming salamat, Gio Robles, at ingat kayo dyan.